Because I got zero friends.
Mga kaibigan, madilim pa po. Ganito, alas sa uh, mag alas otso na, madilim pa. Naulan. Kaya yan po yung nakikita nyo. Yung ka da, kahoy na yan, mga kahoy, oh, yellow na. Alright. Mm. Ang makikita nyo naman tong kalsada. Ayan. Puros dahon. Dahon, dahon, dahon. Yan. Kulugan. Tapos magsushooting dyan. Ah, artista. Ano. Alright, kita nyo. Yellow gold. Uy. Kasaraan tayo ha. So, I need to show you kung paano nagulugan yung mga dahon. Ayan. Habang kakaykay tayo, <clears throat> nagulog yan. Uh, kita nyo? Yan sinasabi ko na yellow gold. One week pa, kita nyo. Hindi na ako makakaykay. Pero ngayon, maulan po uh, na umaga. Uh, ayan. <clears throat> Oo nga pala. Uh, shout out po sa mga B D O uh, employee. Kahapon, babait nila. <clears throat> Lalo na si Mam Winnie. Shout out po sa inyo, mga B D O employee dyan sa Waterloo. Mabait ninyo. <clears throat> Tapos, uh, shout out din po sa mga new subscribers and followers ko, yung mga viewers. Thank you po sa lahat ng ano, suporta. At uh, at I, uh, thanks God. <clears throat> I thanks God na ano, may hundred subscribers na tayo. And then YouTube said, you pass. Pass daw. So I hope maabot tayo ng libo para magkaroon na tayo ng income. At makakatulong na rin po tayo yung mga tao doon sa Pilipinas. <clears throat> Yung mga nangangailangan ng kaunti. Ayun.
So I hope someday and one day na ma-fulfill natin yung dreams natin na gano'n. Kasi ang sarap ng ang sarap ng ano eh, pakiramdam kasi naging konsyal naman ako sa barangay namin. Ayun. Nasubukan ko na nagserbi kaya maganda. Nag-serve sa mga tao. So now, kaya wala akong naiipon na pera ko dahil I realize na I was wrong kaya at uh, naitulong ko lahat. <clears throat> Almost naitulong ko lahat ang pera ko sa mga tao na nangangailangan. Yung mga kwento ko. Lalo na po nung pandemic, kailangan nila ng tulong. Tulong pinansyal para may pambili po ng pagkain nila. Kaya yan. <clears throat> Until now, Lord, thank you for the blessings. And I hope na ano, dire-diretso na to. Alright. Ito po ang England ngayon. Ayan. At maulan at maulan din po ang puso na pagmamahal sa inyo. And uh, ito po si BENTOTZKY Vlog. Uh, don't forget to subscribe and like po para naman tayo makarami. So I hope this uh, foreigners na European uh, followers ko and viewers, I hope uh, you enjoy even though you know just a bit um, just a bit rude or what else in my uh, videos. Just keep it up and watching and press likes. Thank you very much. At shout out po sa ano sa <clears throat> dalawang mag-ina na nakasalubong namin na Pilipina. Kasi ninety-eight po yung subscribers ko. So nakita nila na I introduce myself. Pa-shout out ate. Ay kuya, sabi nga gano'n, di ko pa nakita. Kaya mas maganda yung shout out sila na personal. So shout out sa inyong dalawang mag-ina dito sa U K. Tapos I forgot the name. Sorry. And subscribers from uh, U K, ay London. And subscribers in uh, Germany, si Margie Limsink, shout out. Uh, sa Pilipinas, si Margie din. Mga kaibigan at uh, followers, followers ko, salamat. So, God bless po. Laban lang sa buhay. Ganito ang buhay natin dito sa abroad. Salamat po and God bless. Na-vlogger pala ako. Yeah. So, <clears throat> Yan, madumi na naman po. Dito po tayo sa ano. Yan. Yun. Ayan, <clears throat> nagtanim na naman po tayo. Uh, halamanan dito sa harapan. Ayan. Okay. Sandali. Ayan. Ayan. <clears throat> Ang buhay ng tulong, kaya kayong mga bata, aral kayo. Kaya inyong maranasan ng ganitong buhay. Grabe. Flowers. Oh. Ano siya? Ayan. Alright. Dito. Alright. Good morning. Morning. <laughs> Tapos lagyan din natin dito para maganda-ganda. Ayan po. Ang buhay. Enjoy. Enjoy life. Enjoy life. Alright. Alright. Tapos,
Oh, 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 it's sticking out.
yeah.
Oh, pretty flower.
Digging. Alright. Ilalagay ito. Okay. So ngayon, maglinis-linis po tayo. Okay. Sayang din to. Sa bagay. Sobrang Flower siya sa summer. Alright. Push it sana. Low. Haba. Diba? Wala din. Oh, ayan. So, as usual, linis-linis muna tayo dahil nga po maraming ano, dahon. Alright.
Uy, naka-on pala. Sorry. Anyway, pwede nating i-cut mamaya. Yan. Okay.
Sarap maglinis. Ina-enjoy ko. Kaya lang minsan, lahat ng bagay, eh, medyo napipid up ka rin. Pero hindi napipid up sa trabaho. Sa amo. It's not the right time. Basta ano na lang, utos ang utos, kahit hindi pwedeng ano. Kagaya nito. Uh, <clears throat> winter. <clears throat> Magpa tanim. Hindi naman pwede. Ewan ko ba? Ito na lamang ko, may bisita. So, what can I do? See yes every time. Alright. Excuse me po sa ano, kumakain. Woo! <clears throat> Yan ang gusto ko ng pusa mga aso. Kasi ano, meron silang kubita. Tapos supot mo na lang. Ayan. Dalawang araw lang to ha. Dalawang araw na hindi natanggalan. Oh. Sobra. Oo. Yan po yung pusa mo. Pusa ng mga yan. Dito lang magaling. Alright. So, tanggal muna ako. And dahil malamig po, nakatutop dyan. Yung isa at nakatutop sa heating yung isa. <laughs> Parang gusto niyang maluto. Yan. <laughs> Right. <laughs> Ayan. Dami kong linisan mga kapatid. Ang daming-daming linisan. Tapos yan, tanggal muna ako ng popo. Cat popo. Right, yung Ah, puno na yan. Pag nahangin, yan. Dito, <laughs> yan. Yung dahon na yan, oh. Pupunta sa amin. Baba ka na dyan. Shike. Shike, shike. Yan, oh. Shiba naman, shike. Tapos yun. <clears throat> Very ugly na. Wala nang, yan. Lahat po yan. Flowers po lahat yan. Tinanggal lahat yung babae niya. Oo. Five years, four years kong inalagaan yung mga halaman na yun. Anyway, wala tayong magagawa. Dahil nga po, nakikita na lang po tayo. <clears throat> Alright.